Morning mga kahasang. Okay. Ilipat naman tayo ng ating mga isda sa mas malaking lagayan na. Madami na kasi sila dito, kahasang. Tanggalin muna natin yung mga ano, halaman. Para kitang-kita natin sila pag nilipat natin. Ang haba na ng ugat, mga kahasang, oh. Yung mga ano, ang haba ng ugat, oh. Mga plants, oh. Umaabot na hanggang sa sahig. Sa mga lupa, ayun, ang haba, oh. Ang haba ng ugat yan. Abot na yan hanggang ilalim. Yan. Lipat natin sila sa mas malaking tank. Marami na sila dito eh. Masikip na sa kanila. Yan. Yan, mga ano to. Mga chops. Ano, maganda ng buntot niya, no? Mga chops na yan. Ayan, lilipat natin sila, mga kahasang. Mga breeder size na kasi itong mga to. Ayan. Tapos may mga ano na okra yun. Para magparami sila ng todo. Ayan. Ang ganda nito. Lapad ng buntot, oh. Ang lapad ng buntot. Mga kal na yan, mga kahasang. Mga male yun, yung malalapad yung buntot. Yung mga female. Ito, mga female. Ayan. Female natin kahasang. Big mama na. Ang laki. Oh. Ganyan yung female niyan. Ang laki, big mama. Kahasang, oh. Lalaki na, mga big mama na, oh.
Lilipat natin sila ng maganda at malaking lagayan. Lilipat mga kahasang yung inacclimate natin na tubig. Acclimate muna natin sila. Yan, dito natin sila lilipat. Medyo malaki kasi ito. Tsaka mahaba. Ayan. Dito natin sila lilipat. Yung isa wala pa rin laman to. Maglalagay din tayo dito sunod. Pero ito sila muna. Mga kalto. Pero mga ganda yan mga yan ano. Yan. Pwede na to kahasang. Lipat na natin. Yan, dyan na kayo sa bago nyong languyan. Medyo malaki yan. Mag-enjoy sana kayo dyan. Yan na sila. Nandito na lang kahasang. Paalam. Salamat sa panonood.